Andito ako ngayon guys sa garden. Ah, buti walang ulan. Kakatapos lang din ng ulan. Ah, today ay magpipitas ako guys ng talbos ng kamote. Yan. Yung mga kulay pula. Kulay pulang talbos ng kamote guys. Kaya samahan niyo ako guys. Magpipitas tayo today. Ah, ito yung paglalagyan natin guys. Yan. Simulan na tayong mag-harvest ng talbos ng kamote. Matataba ang talbos ng kamote ngayon guys, gawa nung naulan-ulan. Yung iba nakaharang na dito sa dinadaanan ko eh. Kaya puputulan natin. Ilalaga lang natin to guys. Yan. Ito. Ayan o, kulay pula. Dati kaunti lang to sila eh. Eh habang tumatagal, dumadami sila. Padami ng padami tong talbos dito gawa ng maulan ngayon. Yan. Marami ang talbos dito guys. Hindi ko kayang i-harvest to lahat ngayon kasi masyadong madami. So hindi pa ako nakakalayo. Nandito pa lang ako. Pero ang dami ko nang na-harvest sa part na to. Ang dami ko nang na-harvest sa part na to. Hindi rin ako mag-harvest ng sobrang dami kasi baka hindi namin maubos. Mag-harvest lang ako ng kaya namin ubusin.
Bukod sa talbos ng kamote, eh may kangkong din tayo dito guys. Ito ang mga kangkong yan oh. Kaya hindi namin problema ang ano dito, yan. Mga kangkong yan. Kaya hindi namin problema ang kangkong dito. Pati talbos ng kamote. So ayan guys ang ating na-harvest. Yan. Marami na rin yan guys. Yan oh. Preskong presko. Ah. Yan, sarap talaga yan guys sa nilaga. So ayan guys, tapos na tayo nakapag-harvest ng talbos ng kamote. Ayan oh. Sobrang dami niyan. Hindi natin hinarvest lahat kasi masyadong marami. Kung ano lang yung kaya nating ubusin, yun lang ating kukunin guys. Alright. Thank you for watching.